Kain na sila, oh. Kaso po nawawala po si Clarissa. Saan kaya nagpunta si Clarissa? Reda, hindi niyo naman napansin si Clarice?
Hindi po.
Ako po, saan na kaya nagpunta yun? Kasi iniwan niya yung mga gamit. Walang dala. Hmm. Ito naman si Ate Melody, oh. Anong ano sa anak niya, oh. Oh. Ha? Tasha, hindi mo nakita si ano?
Wa, umuwi na.
Clarissa, hindi mo napansin?
Umuwi na, inuwi na. Baka lumabas na.
Wala na nga. Ay, nako. Oh.
Kasi
Ang ulam natin ay corned beef. Ba't kaya umalis si Clarissa? Ano kaya naisipan nun? Wala, break na daw kasi niya si ano eh. Ano ba pangalan nun? Oo, break daw. Tapos, nagsabi daw na aalis. Ano, umalis na nga. Pero iniwan yung cellphone. Ba't iniwan cellphone? Ate Melody, kakain ka na. Bigay mo muna kay Iska. Na. Ayan, si Iska. Para makakain ka na.
Pray muna tayo, Ikay.
Oo, pray muna. Tayo na, tayo. Pray na. Si tatay, bigyan niyo pagkain mamaya.
Apo. The name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us all, Lord, from this thy gift which we about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Oh, bigyan mo sa Ate Melody. Ate Melody.
Oh, Melody.
Kain na kayo. Ito, may sabaw pa dito. Pag gusto niyo.
Wow.
Ano sabaw ba na ano to, Jo? Ay, yung gulay kanina.
Na ano yan, bulang lang.
Bulang lang pala yun, Kai. Kainin mo muna yung ano mo, Kai.
Okay lang.
Okay lang? Bulang lang? Oh. Bakit doon lalagyan, ha? Si tatay, asan pagkain tatay?
Eto,
Doon na, bigyan mo na dito. Asan si tatay? Ate ano? Tasha.
Tay, tawag ka daw.
Tawagin mo. Kakain na ka mo.
Hoy, sagot ka. Ay, nasa C R.
Oo, sige lang.
Kain na si tatay. Saan na? Hindi kasi nakita ni, ano, ni Tasha si Clarissa. Paano kaya yan? Saan natin hanapin yan, Ate Tasha?
Si Clarice, baka umuwi na po.
Oo.
Mga sinundo.
Pag, pag magagaling na talaga, umalis na eh.
Pwede pa naman kapag magaling na pwede na.
Oo, pag magaling na, na ano na, sinusun, ay, ano, ano, maalis na.
Uuwi na si Ikay.
Hmm?
Uwi na si Ikay.
Gusto na rin umuwi. Hindi, sinus, inaano siya nung ano niya, ng mga kamag-anak. Bakit pa daw kinuha ng Cavite? Eh, ewan ko, nakakaano na yung kamag-anak niya. Kain ka na, tay. Si tatay nakain na, oh. Lagi may hawak si tatay posporo. May laman ba yung posporo na yan, Tasha? Tatay? Ha?
Di ba nagbigay?
Posporo, ayun, oh.
Galing yata sa C R.
Paano kaya po ito? Baka po sakaling may makakita kay Clarissa, ano? At nawawala po eh. Umalis daw kanina, mga tanghali, hapon.
Nag-ano daw po, nagpaalam, bibili lang. Eh, iniwan naman yung cellphone, walang dalang cellphone. Naka-headset lang, wala din naman dalang gamit. May dala bang gamit si Clarice?
Ah, ayaw mo.
Ha? May dalang gamit si Clarice, Jo?
Hindi.
Wala.
Wala.
Wala rin dalang gamit.
Hindi, suot lang.
Nako. Kain na kay.
Hmm, malat mo.
Kain na kayo. Saan kayo natin hanapin yun?
Bakit kumakain sa bago ah.
Ba't ka naiyak kay kanina, kay? Ha?
Hindi ko po alam.
Kasi uuwi na. Ay, malungkot.
Mm.
Sad.
Mm.
Malungkot pala si Ikay. Kaya umiiyak. Hmm. Sarap ng pagkain natin, Melody, oh. Sino? Kumain na.
Hmm.
Ha? Hindi man lang inano.
Pambusog yata.
Busog? Tanungin mo nga kung busog siya.
Mayak, ay, ay na, siya na.
Milo.
Mayak kakain ka ba?
Ayoko, ayoko.
Ay, ano na.
Ayaw niya. Ayaw niya.
Mm.
Tanungin mo, Be, kakain ka, Be?
Hindi, sana mo.
Bili meron ikaw na lang.
Sana mo kumakain.
Tanungin mo. Ay, inuubos si, ano, si Ino. Mm.
Ano kasi?
Tanungin mo si Melo kung kakain. Na, Melo, kakain ka?
Hmm, kakain ka ba? Mamaya.
Ayoko, ayoko. Ayoko.
Hmm, ayaw mo, sabi ko, ayaw mo.
Ayaw daw niya.
Ayaw mo eh.
Nakatingin sa'yo, oh. Tingnan mo, nakatingin sa'yo. Tinitingnan mama niya.
Tingnan, oh, tingnan mo, oh. Ang mata niya, oh.
Mm. Mm, kaya nga nakatingin sa'yo.
Sa'yo nga eh, oh.
Mm.
Meron kakain ka? Oh, ayan na.
Ayaw niya.
Kanya lang.
<laughs> Natawa naman si Ikay. Kain na, Kay. Kain na ng kainan. Wala tuloy ano dun sa kwarto ni Clarissa. Ano kayong pinagdadala ni Clarissa lang? Tingnan natin yung kwarto ni Clarice. Tay, ubusin mo yung pagkain mo, tay, ha. Dito tayo sa kwarto po ni Clarissa. Wala po kasing ano eh. May si Clarice. Ano kayong pumasok sa isip ni Clarissa? Oh. Wala, nagligpit lang siya, oh. Niligpit niya yung higaan niya, oh. Dito yung mga gamit. Inayos niya. Mm. Tapos yung cellphone niya, naiwan daw po dito. Kinuha ni, ano, naki Homeless Heroes. Ay, nako. Ano kaya nangyari kay Clarissa? Ano pumasok sa isip ni Clarissa at umalis? Kawawa ng bata na yun. Pag napano yun sa daan. Hello! Ay, lumingon din agad si Melo ah. Kain ka daw, sabi mama mo. Kain ka. Kain na, baby, kain. Hmm. Ah, kain. Kain si Majambo. Si Majambo to. Ay, ito, si Majambo. Majambo, kakain ka. Hmm. Hmm, natawa si Ikay. Majambo. Kain ka, Majambo. Ay, si mama nakain, no? Hindi ka pinakain, Majambo. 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 Milo, Milo. Milo. Maganda mama mo? Ha? Maganda mama mo?
Hmm, may tsura may tsura si Melo.
Maganda mama mo, Melo? Ha?
May tsura.
Si Melo, ay, tumapa na, dadapa na oh. Ala, ang galing oh.
Itong sinusubukan
Nadapa na.
Mm.
Nadapa na pala yung Melody.
Hmm, malakas siya.
Ha?
Malakas na. Ay, dumadapa siya.
Hmm, tingnan mo. Oh, tuwang-tuwa oh. Oh, pupunta na sa'yo.
Kaya dumadapa na.
Kain, kain ikaw. Kain. Halika, dali.
Malakas.
Halika. Punta ka dito.
Malakas na siya.
Hello. Punta dito, dali.
Hindi gapang na.
Dali. Dali. Oh, nagapang nga. Oh.
Maglakad na.
Oh. Ganda, mama. Ganda, mama. Ah. Oh.
Kaya medyo maganda.
Ayaw niya. Ayaw niya pumayag. Maganda mama niya. Maganda, mama. Ha? Ay, hindi daw, oh. Mm. Ah, Melody, hindi daw.
Why not?
Ha?
Why not yan na?
Ayaw niya pumayag.
Hmm?
Ayaw niya pumayag.
Hmm.
Oh, si Ino naman. Yan, nadapa din niya si Ino. Ay, nadapa na din si Ino.
Hmm.
Baka masubsob, eh. Ba? Oh, ba? Mm. Ay, nagagalit si Melo. Ay, ay, nilalaro yung dalawa, oh. Mm, baka masubsob, eh, yung ano, bi. Uy, maano yung <laughs> mukha ni Melo. <laughs> Maano sa tabla.
Mm.
Mhm. Mm. Hindi. Ang galikot ng dalawa na to, oh. Oh. Malalaki na sila, oh. Mm. Oh, hello. Mhm. Mm. Hindi na kinaya ang ulo, oh. Ano na? <laughs> Nabigatan na sa mga ulo, oh. Baka magkauntugan, ano, isika. Oh, natawa yung mama niya, oh.
Last na.
Jo!
Ngayon na daw.
Oy, ano yung si kayo? Nag-ano doon, oh? Ano kinukuha nun? Tubig?
Pagkain.
Uy, ma, magkauntugan to, ma.
Ay, alisin mo.
Oh.
Ay.
Magkakauntugan yan. Mm. Malilikot na tong mga to.
Mm. Mm.
Mm. Oh, isa pa yan, oh. Oho!
Mm.
Oh, sige, tumbling. Ano? Ha? Nagtatumblingan na. Mm, mm, dapa na naman. Ay, buti ko malambot yung inaanuhan nyo. Mm.
Milo.
Si Melo kasi, oh. Oh, ang likot, oh.
Ino. Halika dito, Milo.